Magandang araw mga katokers, mga katoshis, mga katokis. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi TV. Yes! Alright. Pag-usapan natin ang ating nandyan sa thumbnail. Nakita nyo naman at sa ating titulo, ating paksa, tungkol ulit mo dito sa akusasyon kay Apollo Quiboloy. Yan. Kay Mr. Apollo Quiboloy. Okay? Na pinatatawag ng Senado at hindi pa humaharap. Kamakailan na ipinirmahan na ni Senate President Migz Zubiri yung subpoena para dito kay Apollo Quiboloy. Na kapag hindi pa siya dumalo, hindi siya tumugon doon sa pagtawag ng Senado, no, para magkaroon ng investigasyon, eh mako-contempt siya. Uhulihin siya, arestuhin siya ng Sergeant at Arms ng Senado. Yan ang magiging kalagayan niya. Isa pang pag-uusapan natin ngayon, yung akusasyon ni alias Rene dito sa kay Quiboloy, ano? Ano mga ginagawa sa kanya, no? Anong pang-aabuso ang ginagawa sa kanya nang naranasan niya sa ilalim ng pamumuno ni Apollo C. Quiboloy. At isa pang gusto kong i-emphasize sa pag-di-discuss natin is yung ginamit na termino ng mga taga KOJC, ng Kingdom of Jesus Christ, yung relihiyon ni Quiboloy. Ginamit nila yung word na honoraria. Mamaya, pag-aaralan natin ano ba yung honoraria o honorarium, no? Kasi ginamit nila kanina eh, no? O, explore natin kung ano yan. At sasangguni tayo sa ng kaunti sa banal na kasulatan, ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dyan sa pamumuno ni Quiboloy? Meron yan sa Biblia, mga kababayan. So abangan natin, ano? Okay, simulan na natin. So kanina lumabas sa investigation, Senate investigation or inquiry, itong si alias Rene, no? Isang landscaper ni Quiboloy sa Glory Mountain. Yung Glory Mountain, ika, ano yan, parang palasyo, parang maraming greeneries or pag-aari ni Quiboloy kung saan dinadala doon yung mga nagkakamali na mga miyembro at doon na pinarurusahan. Okay? Ayan. Glory Mountain. So, siya ang landscaper doon. May garden kasi doon. Ano? Pinakita sa TV kanina. Okay? Kung saan nakaranas ng pang-aabuso itong si Alyas Rene. Okay? Nakatanggap daw siya ng hampas at sampal mula kay Quiboloy. Ginagawa raw sa kanya yung pagka hindi nagustuhan yung landscaping. Yan. No? Okay. Ano pa? Nag-aalok umano ang KOJC ng fake scholarship para makahikayat ng mga kabataan na umanib sa organisasyon nila para gamitin din sila ng mga kabataan, no, sa daan para manlimos sila. Okay? So itong mga miyembro ni Quiboloy, puwersadong mamalimos. Okay? Inuutusan sila nung puno nila na manglimos sa daan, manghingi ng kwarta sa daan, sa madaling sabi. Okay? Ha? Nakakahiya naman, ano? Biruin mo, ikaw ay isang, kuminsan mga executive pa, no? May pinag-aralan pa, no? Sumasama sa mga ganyan mga activities na inuutos ni Quiboloy. Okay? Manguha, mangalap ng limos. Okay? Eh, saan naman kaya pupunta yung limos na yon, yung pera na yon? Eh, di dun sa kabangyaman ni Quiboloy. Wala namang ibang ipupuntahan yan eh. Di po ba mga kababayan? Eh, ganyan lang naman talaga sa ano, sa relihiyon, pera-pera. Okay? Karamihan ng relihiyon ngayon, pera-pera. Okay? Nagpapayaman sa sarili. Tingnan niyo, dati mahirap lang yan si Quiboloy. Okay? Tingnan mo naman ang yaman niya ngayon sa Davao. Okay? O, pagpatuloy natin to. Okay. Nanlilimos sa kalsada, sa plaza, at sa mga restaurants. Itong si Alyas Rene, yun ang ano nila, area of responsibility, no? Okay. Ang quota, ba may quota pala, no? 3,000 per day. Dapat ang mai-remit mo kada araw 3,000. Okay? Yan. Kapag hindi mo na-meet yung quota na yon, okay? Eh, paparusahan ka at hindi pa kakainin. Matindi, no? Okay, no? At mas pag-iitingin mo pa dapat yung panghihingi mo, panlilimos mo.
Kapag bare months na. Okay? September, October, November, December. Meron kayong quota na 1.5 million bawat isa. At ito dapat ay mai-remit within 4 months, within the 4-month period, yung 1.5 million. Biruin mo, no? Isang tao, 1.5 million, kokotahan mo. Parang napaka-imposible naman yata, eh, 1.5 million, sa pamamagitan lang ng panlilimos, makakabuo ka ba ng 1.5 million? Kinompute ko eh. Lalabas, kada buwan, 375,000. At kada araw, 12,500. Dapat meron kang 12,500 kada araw. Saan mo naman kukuning... <laughs> Hindi mo alam kung saan natin kukunin yun. 12,500, hindi kaya sa panlilimos. Okay? Oh. Hanggang magmula anong oras hanggang sa anong oras ka matatapos sa panlilimos mo. From 8 a.m. to 11 p.m. Walang kain, walang pahinga, dire-diretso ka. Tingnan mong kalupitan yan. Naku, itong si Quiboloy talaga, walang, no? Hindi mo maintindihan ng pag-uugali, no? Malupit sa miyembro. Okay? O, ito pa. Nung nakahalata, kasi nakahalata na ito si alyas Rene. Eh, naabuso siya. Okay, nagduda siya. Pinaghihinalaan na niya yung mga proseso doon, no? Nung nakakahalata na siya, okay? Pinadala siya sa Central Headquarters sa Davao. Okay, doon siya pumunta. Akala niya pag-aaralin na siya. Akala niya maaabot na niya yung pangarap niya na makapag-aral, makapagtapos, no? Pero pinahirapan lang pala siya doon. Dinala siya doon sa Glory Mountain. At yun na nga yung sinabi ko sa inyo kanina, yung Glory Mountain, eh, yan eh lugar kung saan pinarurusahan, pinahihirapan yung mga hindi nakakamit ng kota. Okay, at isa na nga yun doon, si Rene, nakaranas ng pagpapahirap doon sa Glory Mountain, no? Siya rin daw ang wika, ano, di umano, ay nakaranas ng Abusong sexual. Hindi na po natin i-detalye kung ano po 'yon, ano? Oh. So, may mga nangyayaring katiwalian doon sa Glory Mountain. <laughs> Oh. Di ba ho ba kay kinikilabutan, mga kababayan? Mga hindi nyo masisikmura, mga kababayan, no? Pahirap talaga sa mga miyembro ng mga yan. Ano pa? Etong si Alyas Rene, naging researcher pala sa SMNI. Ay yung channel na pinatatakbo ng relihiyon ni Quiboloy na pinamumunuan niya. Okay? Naging researcher din siya sa SMNI nang walang monthly salary at benefits. Tinamaan ka. Ang tinatanggap lang nila, eto, honorarium. Okay? Kasi nga ang claim nila, voluntary work. Okay? Eh, honorarium lang ang tinatanggap nila. Okay? Okay, ganito yan, mga kababayan. Ang SMNI, kumpanya yan, broadcasting company. Kung di ako nagkakamali, i-correct nyo po ako. Pero, more or less, ganyan yan, broadcasting company po yan. May mga tao na nagtatrabaho, kumikilos para yung daily operations ng TV, TV operations, eh magtuloy-tuloy. Okay? May mga nagtatrabaho po dyan. May mga empleyado po dyan. Okay. Empleyado. Ibig pong sabihin, meron na i-establish na employee-employer relationship. Tama po ba, mga kababayan? Okay. Since that's the case, okay? Since that's the case, having said that, hindi nyo maiiwasan na kapag merong employee-employee relationship, if it's clearly established, hindi nyo maiiwasan na magpasweldo. Dahil tauhan nyo yan, eh, empleyado nyo yan dyan eh. O, anong ibig sabihin? Empleyado nyo yan, kailangan nyo sweldohan. Nagtatrabaho siya dyan, kailangan nyo sweldohan. Hindi honorarium. Okay? O, bakit po? Ano po ba ang ibig sabihin ng honorarium? Sige, punta na tayo dun sa pangalawa nating topic. Okay? Ano po ba ibig sabihin ng honorarium? Sa dictionary po muna tayo. Honorary payments or honorarium. Okay. May be defined, makinig po kayo mga kababayan, may be defined as a payment given to an employee Emphasize po natin, given to an employee being asked to undertake specific duties or responsibilities which are considered to be of higher level than the substantive grade of their post on a temporary basis. Highlight po natin yung salitang employee at saka temporary basis. Okay. Ito palang honorarium payments, honoraria o honorarium, binibigay pala yan sa employees. O, ibig sabihin, pag employees, merong employee-employee relationship. Ibig sabihin, itong employee na to, bukod sa honorarium na tatanggapin niya sa inassign mong ibang task sa kanya, eh meron niyang regular na sweldo. O, eh bakit honorario lang ang binibigay niyo sa kanya? Honorarium. Honoraria lang. Walang sweldo, honorarium lang. Como voluntary, eh, hindi mo na papasweldohan. Di ba? Okay? Oh, mali sila doon. Itong mga katwiran nitong mga, okay? O, isa pa, ito pa. Temporary basis. Okay. Yung bang ginagawa ni Alyas Rene, temporary basis ba yun sa SMNI? Huwag niyo naman sabihin temporary basis yun. <laughs> Araw-araw palagay ko, no? Kasi pumapasok siya doon. Eh. Nag-researcher siya eh. Pumapasok siya doon. Pumapasok siya doon sa opisina ng SMNI. Araw-araw as a researcher. Temporary basis ba yon? Hindi, regular yun eh. Okay? Oh, so hindi kayo pasok dito sa definition ng honorarium. Unang-una, ang honorarium pwedeng ibigay sa empleyado. Kapag binigyan mo siya ng other task, special task, other than his or her responsibility, maaari mo siyang bigyan ng reward, payment, additional payment, which is called an honorarium or honoraria, dahil ginawa niya yung special responsibility na binigay mo sa kanya. Okay? Kanino pa binibigay yan? Pagka may mga keynote speaker kayo na inimbita. Okay? At least man lang yung transportation tsaka yung ginastos niya sa pagkain, eh maibalik mo sa kanya. Okay? Yung little honoraria or parang token of appreciation in terms of monetary value, ano? Maibalik mo man lang yung ginastos niya. Ano yung preparations niya, no? Yan. Binibigay din niya sa mga speaker, ano? Small amount. Okay? Bakit small amount? Kasi kukonti lang yung gagawin mo eh. Temporary lang. Hindi naman pasweldo yun. Iba yung pasweldo na regular mong kinukuha dahil regular mong ginagawa yung trabaho mo kaysa sa honoraria, honorarium. Maliit na halaga lang yan.
Bakit? Maliit lang din naman kasi yung responsibility at temporary lang naman yung gagawin mo. Nakukuha niyo po ba, mga kababayan? Sana nare-realize niyo po itong mga definitions na words or terms na ginagamit nila kanina. Okay? Napatingin tuloy ako bigla sa sa dictionary. Okay? Okay. Ngayon, punta tayo sa honorarium defined sa mga batas sa Pilipinas. Babasahin ko po itong DBM National Compensation Circular Number 75. Ano po ba ang konsepto ng honoraria under this circular? National Compensation Circular. Paano ba binibigay itong honoraria? Okay, ano ba konsepto niyan? Honoraria is a form of compensation. Okay, compensation siya. Or reward. Paid over and above the regular pay. Oh. Eh di employee siya. Kasi may regular pay siya eh. Kasi meron siyang regular job, meron siyang regular responsibility. Binabayaran siya doon. Bukod doon, binigyan pa siya ng special responsibility. So, bibigyan mo siya ng compensation for that. And that is called honorarium. Nakukuha niyo po. Sana nakukuha niyo po. O, tuloy natin. Paid over and above, on top of the regular pay for of that particular employee of that ito kasi gobyerno to, no? Government official or officer. Bakit ibibigyan ng honoraria? In recognition of gratuitous services rendered by government personnel covered under this circular. Pagka sinabing gratuitous, gratis, halos parang ano na yun eh. Parang libre, no? Oo, eh pero as a sign of parang hindi, nagtrabaho ka, binigay mo, hindi mo naman dapat trabaho yan, pero kinuha mo, no? Halos libre, no? Eh, hindi ko gagawin libre, babayaran kita or bibigyan kita ng kahit small amount lang. Ayun yung tinatawag na honorarium. Oh. Kaya kahit voluntary yung ginagawa mo, no? Sa sarili mo ayaw mong tumanggap ng pera dahil voluntary, gratis, gratuitous, bibigyan ka pa rin ng kumpanya. Kung mabuti ang kalooban ng kumpanya, no? Kung magandang kalooban ang pag-uusapan, bibigyan ka ng kumpanya ng honorarium or honoraria. Dahil nag-google ka ng time, ng effort, okay? So, babayaran ka nila. Reward, payment, compensation.
For a special what? Responsibility. Hindi regular. Kasi regular mo on, ano yun eh. Talagang tinatanggap mo yun as an employee of that particular company. Okay? Nakukuha nyo po yun. So, dalawa nakukuha ninyo. Isang regular for your regular job, isang special reward for your special responsibility, and that is called honorarium. Okay? Sana nakukuha nyo po, mga kababayan. Okay? So, yung ginagamit na term na honoraria, dahil como raw ika voluntary, okay? Eh, honoraria lang, <laughs> honorarium lang ang tinatanggap nila. Ano ka? Pumapasok regularly yung alias Rene. Kailangan meron siyang regular pay for that. Pumapasok siya dun eh. Na-establish yung employee-employee relationship. Okay? Pagdating sa labor, okay? Eh, hindi nyo pwede katwiran yan. Oh. Nako, eh, sabi nga nung taga-labor doon sa Senado, that's human trafficking, ano? Or ano ba termino niya? Trafficking for labor exploitation or traffic in persons. Okay? So, parang nire-recruit mo sila, nagre-recruit ka ng mga tao, ina-arbor mo, kinukuha mo sila as employee, as empleyado, ang reason mo ay para exploit sila at hindi mo sila itrato ng maayos, no? At hindi mo sila suswelduhan para do sa regular na ginagawa nila na trabaho. Honorarium lang ibibigay mo. Okay. Tapos maglilimos pa yon si alias Rene after daw nung trabaho niya as a researcher, manglilimos pa. Tuloy-tuloy yon, ano? Kawawa naman. Okay. Alright. Prescribing, ito pala yung ating reference dito sa concept of honorarium sa government, ano? Sa website siya ng Supreme Court e-Library, prescribing the guidelines and procedures for the grant of honoraria to government officials and employees. Yan. Yan po ang ating reference. Okay. Ngayon, punta tayo sa banal na kasulatan. Share ko lang, no? SKL nga, ika nga nila, no? Yan bang ginagawang pamumuno ni Apollo Quiboloy? Yan ba eh kasang-ayon sa banal na kasulatan o sa Biblia? Gusto ko sanang basahin ito sa inyo, no? Pakinggan po ninyo ang nakasulat dito sa Unang Pedro 5:2 hanggang 3. Kapitulo 5, versikulo 2 hanggang 3. Ganito po ang nakasulat.
Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sapilitan. I-analyze po ninyo yung pamumuno ni Quiboloy. Sapilitan po ba o hindi? Kayo na po ang humusga. Sabi ng Biblia, magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sapilitan. Yan. Ano pa? Kundi may kasayahan na ayon sa kalooban ng Diyos, ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan. Kung totoo po yung mga inaakusa po sa kanya, no? Pang-aabusong sexual or mahalay na kapakinabangan, eh, masisiwalat po yan pagdating na araw. Kung hindi man ngayon, may takdang panahon. Okay? Pero kung ikaw ay isang namumuno ka na sa isang samahang relihiyon, eh, sabi ng Biblia, ano? Hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan ka namumuno. Okay? Ayan. Kundi sa handang pag-iisip. Okay? Ni hindi din naman ang gaya ng kayo'y may pagkapanginoon sa pinangangasiwaan ninyong, pinangangasiwaang ipinagtagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging uliran ng kawan. Okay? Na pinangangasiwaan ninyo. Okay? Yan. Hindi gaya ng kayo'y may pagkapanginoon. Okay? Eh, sino ba ika ang kinikilalang Panginoon nila dun? Ako ika ang anak ng Diyos. Grabe kang magbigay ng... <laughs> Di ba? Kinuha mo na yung pwesto ni Kristo. Okay? Matindi. Mga kababayan, matagal na niya kiniklaim yan. Matindi. At mukhang hindi na niya bibitawan yan, mga kababayan. Okay? So, sino Panginoon nila doon? Siya nasusunod. Okay? Kaya niya sinasabi yun kasi gusto niyang siya ang masunod. Sapilitan, parurusahan, sasampalin, sasaktan pag hindi nakasunod. Eh, hindi ganun sa Biblia. Pag nangangasiwa ka ng kawan, ng flock, no?
Kahit organisasyon, kahit hindi religious organization, sa kumpanya, kung ikaw ang boss, huwag kang maghahari or huwag kang mamumuno na may pagkapanginoon na parang malupit ka. Okay? Na akala mo ikaw yung boss. Akala mo ikaw yung may ikaw yung may-ari ng kumpanya, eh well in fact, hindi, ikaw empleyado ka rin dun. Eh bisor ka lang eh, kung makautos ka eh, kung makapang-alipin ka ng, di ba? Oh. Eh, mas lalo na pag religious group ang hinahawakan mo. Okay? Kaya mga kababayan, sana ma-realize po ninyo yan, no? Ayan. So, yan po yung mga punto na gusto nating ano, iparating sa inyo, i-share po sa inyo. No, sana kahit papaano eh, nakapagbigay po ako sa inyo ng impormasyon, hindi lang po pang physical or pang civil sa pakikipagkapwa-tao natin, kundi maging sa pang-espiritual, no, mga kababayan. Importante rin po yan. So, ayan po mga kababayan ang aabangan pa po natin ng mga developments sa kaso po. O, hindi kaso. Sa sitwasyong kinahuhulugan ngayon ni Apollo C. Quiboloy. Maraming salamat po sa panonood po ninyo mga kababayan. Hanggang sa susunod po nating vlog. Kita-kits po ulit tayo. Okay? At pakisuportahan po ang ating YouTube channel. Subscribe and like po natin ang video na to. At mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel, Talking Toshi TV. Dito lang po sa YouTube channel natin. Huwag niyo pong kakalimutan bago kayo umalis. <laughs> Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. At God bless po.